Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay red at gold. Kahulugan ng kulay, ang red at gold ay sagisag ng tapang at tagumpay. Nagbibigay ito ng inspirasyon at lakas ng loob upang ituloy ang mga pangarap. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 3, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng masiglang enerhiya at suporta mula sa mga taong makakatulong sa iyong pag-unlad. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay brown at green. Kahulugan ng kulay, ang brown at green ay kumakatawan sa katatagan at kasaganaan, magbibigay ito ng tibay ng loob at maayos na daloy ng kaperahan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 36, number 15, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng kalinawan at pagbuo ng matibay na pundasyon para sa iyong mga plano. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay yellow at blue. Kahulugan ng kulay, ang yellow at blue ay sagisag ng talino at kalayaan sa pag-iisip, ito ay magbibigay ng malinaw na komunikasyon at bagong ideya. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 25, number 12, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pinto para sa bagong koneksyon at oportunidad sa paligid mo. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay white at silver. Kahulugan ng kulay, ang white at silver ay kumakatawan sa kadalisayan at proteksyon, magdadala ito ng kapanatagan sa gitna ng emosyonal na pagsubok. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 20, number 9, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng kapayapaan at suporta mula sa pamilya at mga taong mapagkakatiwalaan. Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay orange at yellow. Kahulugan ng kulay, ang orange at yellow ay sumisimbolo sa kagalakan at inspirasyon, nagbibigay ito ng lakas upang muling bumangon at sumigla.
Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 17, number 19, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng bagong simula at pagkilala mula sa mga taong humahanga sa iyong kakayahan. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay gray at green. Kahulugan ng kulay, ang gray at green ay sagisag ng balanse at malinaw na pag-iisip, nagbibigay ito ng direksyon at kalmado sa iyong mga gawain. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 8, number 14, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng organisadong daloy ng trabaho at mas malinaw na landas tungo sa tagumpay. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay blue at pink. Kahulugan ng kulay, ang blue at pink ay sagisag ng kapayapaan at pagmamahal, nagdudulot ito ng magandang balanse sa pakikipag-ugnayan. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 10, number 17, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya sa relasyon at pagkakaisa sa mga taong nakapaligid sa iyo. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay red at violet. Kahulugan ng kulay, ang red at violet ay kumakatawan sa lakas at malalim na karunungan, nagbibigay ito ng tapang at malikhain mong pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 11, number 20, number 33. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng oportunidad para sa personal na paglago at mas malalim na ugnayan. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay green at white. Kahulugan ng kulay, ang green at white ay sagisag ng kalinisan ng damdamin at kasaganaan, nagdudulot ito ng maaliwalas na pananaw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 24, number 13, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga paglalakbay, bagong ideya, at pagpapalawak ng kaalaman.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay black at silver. Kahulugan ng kulay, ang black at silver ay sagisag ng lakas at katalinuhan, nagbibigay ito ng matatag na pundasyon at tamang diskarte. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 9, number 18, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng oportunidad sa larangan ng trabaho at pinansyal na seguridad. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay blue at turquoise. Kahulugan ng kulay, ang blue at turquoise ay kumakatawan sa malayang pag-iisip at malinaw na komunikasyon, nagbibigay ito ng sigla at kalmado. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 26, number 15, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng inspirasyon at swerte sa iyong mga pakikipag-ugnayan at ideya. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay purple at white. Kahulugan ng kulay, ang purple at white ay sagisag ng karunungan at kadalisayan, nagbibigay ito ng liwanag at inspirasyon sa iyong emosyonal na mundo. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero, number 17, number 16, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng pag-asa, kapayapaan, at bagong direksyon sa iyong buhay.